Hello! Moving day po namin ngayon. Finally, naibigay na sa amin yung susi ng new apartment. So, kanina pa po kami nag-move in ng mga nine. Ano na po ngayong oras? Uh, time check. Tingnan ko. Uh, siguro, yan, two forty-four. Ah... Uh, inuna namin yung mabibigat, tapos um, kami na lang yung mga maliliit na. Ano. Papakita ko sa inyo po, ang hirap pala maglipat. I can't do it. two thousand eleven pa kami dito. Ngayon lang kami maglilipat. Ang hirap pala. Ayan. Yan. Yung mga gamit ng anak ko. Wala na yung T V yan. Yung bubuhatin yung couch, wala na. Tapos yung kusina. Mga shoes namin. Tapos ito. Ayan yung room ng anak ko. Yan, inaalis namin yung mga, yun yung mga nando doon. Tapos, mga wala na ring laman. There, wala na. Check, check, baka may makalimutan. Pero hanggang ano pa to? Hanggang thirty-one pa kami dito kasi bayad pa to ng thirty-one. And that's the washroom. Tapos, ayan, dumi. Ito yung sa amin, yung bed. Ay, yung, inalis na namin yung bed na. Tapos yung mga yan, kung ano-ano na lang yung T V. Tapos, ang problema pa ay napakalamig sa labas kasi nag-snow kahapon. Ah, slushy pa. Ay, ay, ay. And look, yung aking Christmas cactus ay bumubulaklak. Yan, mahirap pong maglipat, but well, at, at least tapos na. Yan, yung most awaited. Yun. Ang, ang ano naman ay yung pag-a-unboxing ng mga aming gamit. Yun. Abangan nyo po at dun sa aming maliit na apartment na bago. At mas mahal. Pero bago kasi. Uh, uh, modern concept. Yan, aalisin ko to kasi para mabilis uh, magbuhat. Ayan. Kasi pag hindi po, ang hirap. So, i-attach natin to dyan para mabilis.
Ay, mahirap po pala talaga. Yan. Ah, pero wala na po kaming holiday na ngayon. Holiday vacation na. Kaya so far, so far po ay yung pag-unboxing ma, ano, kasi syempre wala, wala na mga pasok. Yan. Samahan niyo ako sa aming paglipat. Ang dumi ng mga ilalim. Kasi syempre, hindi nabubuhat. Ay, ang hirap. Yan, ang liit. Dito na po kami sa aming apartment na bago. Dito kami matutulog. First night. And I'm drinking wine. Pero wala pa po kaming, ano, yung mesa namin nandun pa sa kabilang building. Ay, yung mesa namin diyan. Yung sa, pero wala kaming upuan, wala kaming lutuan. Kinuha lang namin yung mga tira-tira sa ref. Tapos yan, kaya dito kami kumakain sa pinakasala namin at pala lang kitchen, ganun lang. At ako ay medyo tuliro na dahil ako ay naka-wine. Yan. Nandito na po kami at last. At ayan ang aking asawa ay mag-a-unboxing. Ayan. Ayan po ang aking asawa nag-a-unboxing ng kanyang J B L. Ah, siya po ay ganyang kahilig. At meron na siyang dalawang boss na doon. Hindi lang dalawa. Ewan ko ba kung anong gagawin niya dyan. Kung mapagsasabay-sabay niya ba yung tugtog. Yan. Let's see. Ayan.
Parang nakabinyo siya.
Ah, finally!
Oh, mukhang mamaw nga ito.
Mamaw!
Yeah, yeah.
Yan, dalawa pa ang binili. Nagpa- nag-prepare ba yan?
Oh, hindi ko ito bibili kung hindi na ito eh.
Ah, okay. Ay, di mo, di mo na mapapatugtog yan ng malakas.
<clears throat> Sabay. Pang, pang ano ito, pang retirement to.
Retirement daw. O, sige.
Teka, baka mabagsak na naman. Baba mo ulit.
Yan ang aking asawang magaling. Mm.
Ay, naku pa. Hindi ko alam paano. Wait. Let's open the fridge. Ayan, walang laman. Ayan, kung ano lang aming nadala. Ayan, yung gatas. Yan, kasi para magkape. As in, wala pa. Ang gulo. Yung washroom, aayusin ko pa. Oh, mag-wash shower ako maya-maya. Hmm. Ay, this Lexus yan. Lalagay ko pa lang tong shower curtain na binili ko. Ayan, tamo, wala, ang gulo. Daming kalat. Hindi pa na yung mga paintings. At may bike pa kami. Yung aking bonnet nahulog. Ay, ay, ay. Ayan. Maliit lang pero it's okay. Um, tatlo lang naman kami.